Ano mo dito sa kwarto namin?
Mm-hmm. Grabe. Napakainam po. Sabaw pa lang. Ulam na.
Uy, may reserve.
Tayo ay mamumukid muna mga kanayon dahil wala sa Thailand yung gantong klase ng ulam.
Wala siyang...
Isa po siyang kahoy. Umuwi kami ng Mindoro, hindi natin nakita doon. At dito siya matatagpuan sa barangay ng Carmen, Silang, Cavite. Ito nga po sa bahay ni Major Vergara.
Baliktad.
Ay, baliktad.
Puta ka na, major.
Dadalhin niya tayo sa kanyang bukid.
Major ka dyan.
Ay makakuha tayo ng pangulam. Ito po yung sinasabi kong puno. Yung nga lang wala na dito sa bandang baba para may pakita ko. Aakyat muna ako doon sa taas. Kukuha tayo ng mga sanga. Mamaya po pag naibagsak ko, yan, papakita ko ho yung klase ng bulaklak nito. Madulas yung aking medyas. Ayaw kumapit yung aking paa.
Ayun, hindi na sa original.
Mm-hmm. Ang dami nang pinagputulan eh. Ayun. Malalaman niya pag nangalahati. <laughs> Kaya ng isip pero hindi na kaya ng katawan.
Kaya mo yan, may isa nga pa kayo.
Oo, basta may pakan. Ah, ito. Lakas pala ng hangin dito sa taas. Ang dami ditong bulaklak oh. Hmm. Ang dami pa sana sa taas oh, pero masyado ng dulo. Tama na siguro yung nakuha natin. Ah. Whew.
Anong galing mo rin puti yan? Sabi ko siya pare, hanggang doon lang sa pangalawa sanga na yun.
Naku. Ito po, yung klase ng kanyang bulaklak. Yan, para siyang uod na magaspang, pahaba. Himbabao ho ito sa Tagalog. Alukon naman ho sa, kung tawagin sa mga Ilocano. Mga katulad ko ho, laking bukid. Kilalang kilala ho nila yan. No? <laughs> Takot na takot mainitan. Palibasay alagang gl- gluta.
Tangina yan.
<laughs> Gluta.
Wala kang ganito sa Thailand.
Wala ho. Eto eh, kahit sa amin sa probinsya sa Mindoro, wala akong nakita eh. Tagal ko na hindi nakakatikim nito.
Kailan ba alis niyo? Abot pa ba to?
Bukas.
Di ba babalik kayo sa Thailand bukas?
Bukas na agad.
Oo.
Ay, buti naman nakapasyal pa muna.
Bukas ng bukas ng gabi, andun na kami. Di rep ko muna to.
May abot ba nga yan? No? Balutin mo sa ano, sa dyaryo, yung bagong dyaryo.
<laughs> Kalain nyo, ang dami na ho namin nakuha, puno na yung bilao, pero hindi pa namin natatapos linisan lahat.
Dahil sasampulan daw po namin panghapunan. Ay dumali nga ito si paring Argel ng isang kilo ho ng kalabaw. Dito natin ihahalo. Ay, patay ito sa kanin. Kasama pang pulutan. <laughs> Ganto po sa probinsya, kahit may sariling lutuan, pinipreserve pa rin nila yung mga gantong pagsasaingan po yung kahoy. Kasi mas masarap nga naman yung luto pag ganyan. Oh, sumaglit ho kami sa kaibigan. Yan, napalambot na ho yung kalabaw. Anong dali natin dito, boss? Gigisahin lang sa... Ah, okay, namatisan. Gigisahin lang daw sa kamatis na may himbabao. Pakakatasin lang ng kamatis.
Limited lang nabibilang ito ng karne.
Oh, yun nga lang. Ito po ang kagandahan pag yung karne ng kalabaw. Medyo dark yung kanyang karne, pero wala siyang masyado sebo. Hindi ho katulad ng baka. At first time ko ho ito matitikman na mayroong himbabao. <laughs> Dati sa amin, munggo lang yan. Pero ngayon nga, tinuro sa atin ng ating master na si Argel, ah, pagdating sa pulutan yan. Yan, yan napakagaling. O, kasama na nito, hapunan sa kapulutan. Ang dami pala natin nabaltan na.
Hmm. Puno nga eh.
<laughs>
O, tila sabaw niya, magiging sabaw.
Ah, di ba, alin, sarap niyang papakin.
Dami na pulutan dyan.
<laughs> Ito na ho yung kinamatisang kalabaw na may himbabao. First time kong matitikman. Ah! Oh.
Pilang nanay, sa green na ano.
Oh.
Yan mo din sa kwarto namin.
Mm-hmm. Grabe. Napakainam po. Sabaw pa lang. Ulam na. Kasama pa ang pulutan. Hmm. Gagawin ko naman ito pagbalik ko sa Thailand. Baka naman kasi wala akong kalabaw doon. Sa baka ko naman ito yayariin sa munggo. Ito, ang sarap. Mm-hmm. Yung sabaw. Talagang to the hagod. Uy! Ah, bagay na bagay ho dito. Sa ating pampainit, isang bote, dalawang bote, pampatulog. Cheers po, mga kanayon. Ah,
Lambot na ng laman.
kalas na eh. No? Hmm. Yan po ang ating master chef.
Abay hagod.
<laughs> Sa may hagod.
Ito.
Panalo.
Quality.
<laughs>
Tapos maanghang, no?
Ayan, di ba yung sili na sinigang? Kagatin mo na. Talab din sa lalamunan ko kanina eh. Hmm. Si Missus Kanayon naman daw po ang titikim.
Ah, oh, sarap. Tingnan mo, kumuha ka ng dahon. Ha? <laughs> Kanin yung hinanap. Oh, kita.
Naman nagatayo mga are.
Boss, sabi ni Missus kung may kanin daw. Kuna, yan, tingnan mo yung dahon. First time niya din matitikman yan eh.
Parang ayaw mo na ng luto ni Parang Noel ah.
Ano? Ano ang evaluation sa dahon? Bulaklak pala.
Sarap. Masarap na siya magluto.
Ay, dapat pa rin nakapagdala ng ano eh, bulaklak ng kalabasa.
<laughs>
Ang dami doon.
Mas masarap daw talaga sa kanin. Tamang kanin naman si Missus Kanayon.
Kanin.
Oh.